Hello guys, magandang araw. So ito naman si Tagahuron. Uh, welcome sa ating channel para doon sa mga kapapanood pa lang uh, ng ating channel. So magandang araw sa inyo. So ngayon, for today's video, uh, i-share ko sa inyo ang disadvantage ng uh, vinyl stickers. So ano ba yung disadvantage ng vinyl sticker? sticker? So sabi ko sa una kong video, maganda. Yes, tama talaga. Maganda yung vinyl sticker with respect to the kuan, uh, quickness sa pagkakabit kasi mabilis talaga siyang ikabit compare doon sa <clears throat> ipaparepaint nyo or magpaparepaint kayo ng inyong mga cover ng mga motor nyo or yung mga sasakyan nyo. Mabilis siya. Tapos ma makakamura ka, uh, mas makakatipid ka kasi mura nga. Tsaka maraming vinyl sticker ang nabibili sa online. Magpipili lang kayo kung, kung anong color, kung gusto nyo ng mga chameleon, yung nag-iiba yung kulay pag na, naiilawan, so pwede rin. Kaya lang ang disadvantage noon guys is ito. Uh, based doon sa experience ko guys, uh, tingnan nyo guys, oh, ito oh. Ito, nakaano to, kumbaga vinyl, na, na-order ko sa online, sa Lazada, nabili ko. Uh, yung isang buong motor ay nakagamit lang ako ng, sa isang buong motor, yung, yung motor ko guys is C R F two fifty. So, ang nagamit kong uh, cover, uh, cover vinyl stickers ay one meter, one meter by one meter na uh, chameleon red ito, itong chameleon red. Tapos, yung Ferrari red naman ay kalahating uh, one half meter, which is medyo nagkulang yon, may mga parts na hindi nalagyan. So kung kayo guys ay maglalagay ng vinyl sticker sa inyong mga motor sa C R F two fifty nyo, ay mas maganda ay dagdagan nyo na lang. Halimbawa yung Ferrari red ay dagdagan nyo kahit gawin yung one meter para ma-spare pa kayo, ma-extra pa kayo. So ano nga ba guys ang disadvantage? Ang disadvantage nito guys ay yung dito sa loob. Yung dito sa loob, at tingnan, ah, pakita ko sandali guys, may pakita ko sa inyo. Ito guys, oh, may pakita ko. So ito. Ayan. So ito guys, bali ito yung side fairings ng C R F two fifty. So dito sa labas, kung titingnan nyo guys, ay maganda siya. Actually, binilad ko na ito sa, sa araw, hindi nga lang directly sa sunlight. Inilagay ko guys sa loob ng sasakyan ko. Tapos, naglabasan yung mga bubbles ay hinagod-hagod ko. Hinagod ko para mapantay siya. So, kung titingnan nyo sa labas, ay maganda. Maganda siya.
So, ang nangyayari nito guys, yung hindi maganda ay doon sa loob. Ayan guys, oh, tingnan nyo. Yan. Ito guys, oh, tingnan nyo ito, oh. Yan. Yung dito. Yung nakikita ba guys? Yan. Yung dito guys sa loob, <clears throat> tumutuklap yan guys. Yan oh, tingnan nyo. Actually ito guys, nilagyan ko lang ito ng Mighty Bond, nung mga pandikit. Nilagyan ko lang ito guys ng Mighty Bond para kumapit siya, kaya hindi siya gaano na tuklap. Yung isa guys, yung dito, yan. Yan, oh, tingnan nyo, oh. Yan. Natutuklap yan guys. So, pag hindi nyo tiningnan, halimbawa kung magpakabit lang kayo guys doon sa mga shop na nagtatrabaho, dapat guys, uh, kung, mang, kung maaari ay nandun kayo. Dapat nandun kayo para mag-observe, para tingnan yung ginagawa nila. Kasi hindi ko naman nilalahat na yung mga nagtatrabaho na minsan ay dahil sa pagmamadali ay hindi na nila concern yung nasa loob kasi nga sabi nila hindi nakikita. Pero guys, pag hindi nyo yan, pag hindi nyo yan binigyan ng pansin ng maaga pa, yung mga vinyl sticker nyo ay matatanggal. Tingnan nyo guys, oh, ito. Yan. Yung dito, oh. Tingnan nyo guys. Yan dito. Ito, ito dito guys, pag hindi nyo yan i naayos ng, ma, maga, ma, ng maaga, papasok dyan guys yung dumi. Actually ito guys, yung cover ng headlight ko ay nilagyan ko na ng uh, masking tape. Kasi yan guys yung nakita kong solusyon na pwede natin gawin para ma-prevent yung pagtuklap ng ating mga vinyl stickers. So masking tape lang yan. Ito lang guys yung ginamit ko, hindi pa to tapos. Pero maya-maya gagawin ko to uli. So masking tape lang guys. Bakit? Kasi guys, pag Uh, ginamitan natin ito ng mga pandikit, kung ano man, mga suglo or sa anumang ano, sa anumang anumang klase ng pangdikit, kagaya ng Mighty Bond, ay tumutuklap din. Kasi ito guys, yung ginamit ko kahapon ay Mighty Bond din. Ito oh. Pero guys, yung Mighty Bond kasi, yung Mighty Bond ay hindi pwede dito kasi yung Mighty Bond ay hindi kumakapit sa vinyl. Natatanggal rin siya. Tapos yung vinyl ay parang naluluto. Yan guys, oh. Yan oh. Dito oh. Nakikita nyo. Ito, ito oh. Yan. Yan dyan.
Diyan, oh, natatanggal, natatanggal na. Nasa loob, kumbaga hindi nakikita. Kung hindi natin bibigyan ng pansin yan, papasok yung dumi dyan. So, ang mangyayari, matatanggal yung vinyl natin. Sayang din. Kaya guys, uh, ang dapat gawin natin ay lagyan talaga ng ito, yung uh, masking tape. Dapat lagyan talaga natin para masil, para makover yung mga gap. Yan. Actually guys, ito, tinatanggal ko siya, hindi siya matanggal. So, ibig sabihin, tatagal din yung uh, masking tape para uh, ma-prevent yung pagtanggalan ng ating vinyl sticker. So, ganito lang guys. Ito lang yung baga, ano, technique para makabiran yung mga gap dito sa loob. Ito guys, oh. Tingnan nyo, oh. Ito, oh. Yan. Yan dito. Yan, nakikita ba? Yan. Yan dito. So, yan guys, pag hindi yan tinakpan nyo, yung dumi, yung dumi papasok dyan. Kaya dapat uh, lagyan talaga ng takip dito. So, dapat maging ano kayo guys, kayong mga motorcycle owners, yung mga car owners na maglalagay ng vinyl sticker, so gawin niyo ito. Hindi, hindi lang, actually guys, hindi lang ako sure kasi hindi naman ako expert pagdating dito. Uh, hindi ko, hindi ko rin masasabi na depende sa klase ng vinyl sticker, pero sa tingin ko guys, ganito talaga. Na pagdating dito sa loob ay hindi na talaga siya makapit. So, yung sa inyo guys, yung mga nagkabit na ng vinyl sticker, paki-comment naman po sa baba kung ganito rin yung na-observe nyo. Tsaka kung taga saan kayo para uh, malaman ko kung hanggang saan nakakarating ang video na ito rin guys. At saka kung taga Tacloban din kayo guys, uh, baka sakali magkita tayo para uh, matingnan ko rin yung sa inyo kung ganito rin tayo nung na-experience. Kasi itong sa akin guys ay natanggal talaga. Nag-anuhan talaga dito yung mga gap. So, all in all guys, yung vinyl sticker ay maganda. Maganda siya. Maganda siya kasi mabilis ikabit. Yan, oh. Ito guys, chameleon red ito. Ang maganda na sa chameleon red kasi pag nailawan o kaya sa anumang color ng chameleon ay nag-iiba yung, yung color. Yan, maganda. Parang magic. So ito guys, ito tapos na. So malinis na. Wala na siyang mga gaps dito. So okay na. So ready na siya for installation. So maya-maya guys, ikakabit ko ito guys.
Ang ano nga lang dito, ang naging problema lang guys, ito. Kasi nagbubble siya. Kahit anong gawin ko, hindi siya matanggal. Uh, medyo natatakot rin naman ako guys na butasan ito ng kuan, kung baga kagaya ng mga sticker na anuhin lang ng karayom para lumabas yung hangin. Dito sa ano, dito sa vinyl sticker, hindi ako sigurado. So guys, kung ganito yung sa inyo, uh, paki-ano naman, paki-comment naman po kung uh, kung ano po yung solution dito. Kung tatanggalin, kasi kung tatanggalin baka hindi na dumikit yung sticker. Or kung hayaan na lang na mainitan ng araw, kasi sa init naman ng araw, halimbawa sa mga decals, doon sa mga decals, sa mga sticker, pag na sisikatan siya ng araw, kusa siyang naghihil, kusa siyang na flattened, nawawala yung bubbles. So iwan ko lang, hindi lang ako sure dito. So baka alam nyo guys na pwede rin na yung ganito na ito sa katagalan ay kusang didikit. So hindi ko lang tatanggalin guys. But all in all guys, yung vinyl sticker ay maganda. Maganda siya, tapos mura, mabilis ikabit, so makakatipid ka. Kaya lang, ito yung naging problema guys sa loob, na may tendency na pwedeng ikatanggal, pwedeng mawala, maalis yung vinyl sticker nyo. Ito lang guys. Ito lang yung concern ko guys. Pero all in all, maganda talaga siya. Yan, maganda. Maganda yung vinyl sticker guys. Iwan ko lang guys, hindi lang ako sure kung ilang taon na abot, aabutin or ilang months. Lalo na yung mga walang ano, walang parking. Kasi ako wala akong parking. Lahat ng mga sasakyan ko guys nasa labas lang. Tapos yung mga motor ko nasa labas lang din. So ito guys, oh. Yan. Wala pa siyang ito. Wala pa siyang uh, sticker. Wala pa siyang masking tape, I mean. So maya, mamaya lalagyan ko ito guys. So yan. So that's all for this uh, video. So thank you so much guys. So paki-comment naman po guys sa baba kung ganito rin po yung uh, na-experience nyo na natatanggal sa loob. Yan oh. Yan. Yan guys. Ito oh. Yan. Paki-ano naman guys, paki-comment naman guys kung normal lang ito. Yung normal lang ang ganyan na nangyayari sa mga vinyl sticker. At saka kung okay lang yan guys, na hayaan lang na ganun. Na kumbaga okay lang na hindi takipan. Pero yung sa akin guys, para sigurado, uh, tinakipan ko na lang para iwas din. Kumbaga para sure tayo na at least tumagal ito. Actually guys, pinagdadasal ko na dito kahit umabot lang ng taon, sulit na ako. Kasi pag magkaroon na tayo ng budget ay ipaparepaint ko naman ito. So ayan guys, thank you so much. So bye bye and God bless.